Alright, magandang araw naman mga kaibigan. Well, today, as 17 ng Marso, 6 days ago, inaresto ang ex-president ng Pilipinas. Pagkatapos ng ilang araw, sabi naman ni kasama niya, ni Executive Secretary Medialdea, hindi matagpuan ang presidente. Pero after a day, nang dumating ang anak, nakausap ito. So sa ngayon, pumunta doon or today, si ES Medialdea doon sa kay ex-president para tingnan ang sitwasyon. So ito pinaka-latest, pinakamainit nito na sitwasyon ng presidente doon sa loob ng ICC. Hindi naman po ito piitan kasi sinasabi ng iba, preso, presuhan o piitan. Kasi sa piitan na yon, kunyari daw piitan, merong kusina, higaan, pwede ka makipagluto, or hindi ka lang makatanggap ng bisita sa loob. Pero pwede naman sa labas. Gusto lang natin i-correct sa ngayon na ang nasabing hearing last time ay tinatawag ito na pagkilala sa kanya. Eh maraming ang nagsasabi na gusto lang pala malaman ang pagkakilanlan niya, edad, pangalan, or ano pa dyan. Bakit di na lang pag-i-text, ba't inaresto pa ng illegal tsaka dalhin doon sa the Netherlands? Well, sa ngayon mga kaibigan, ito pinaka-latest na update. Pumunta doon si ES Medialdea. Sa ngayon, kasama sila ni spokesman wanted kasi daw ito eh sa Pilipinas eh. Spokesman Harry Roque, ito pinaka-update sa kanya. Nag-usap sila ni Spokesman Harry Roque tsaka si ES Medialdea. Mga kaibigan, ito ang pinaka-fresh na update para sa atin ex-president.
Magandang hapon po sa inyong lahat. Ito po ang latest update natin sa The Hague, no? Lilinawin ko lang po yung mga lumalabas na report. Hindi po magiging abogado ng presidente si VP Sara dahil sa saligang batas natin ay merong pagbabawal sa pag-practice ng propesyon. So ang kanyang karapatan po bumisita ay bilang anak, no? So ulitin ko po, hindi siya papasok bilang isang abogado. Pero kanina po, alas 9 hanggang alas 10:30, Ay nakapasok po at nakabisita si Executive Secretary Medialdea, former Executive Secretary Medialdea, at importante po na malaman ninyo kung anong lagay ng ating presidente. So ES, kamusta po ang ating presidente?
Magandang hapon po sa inyong lahat. Okay naman siya. He's in very high spirits. Ano lang siya, naiisip niya ang mga sumusuporta sa kanya. Nagpapasalamat siya sa inyong lahat. Ituloy niyo lang ang dasal. Isa sa medyo namimiss niya yung kanyang usual na kinakain, yung tuyo, yung munggo, at higit sa lahat, yung piniritong saging. Yun ang nawawala sa kanya. Other than that, he's okay. Pagdasal, keep on praying for him. Maraming salamat po.
Gaano katagal po yung bisita ninyo?
Siguro effectively mga isang oras lang. Kasi maraming protocol ho pagpasok, pero sumusunod tayo sa proseso nila.
Oh, ano naman po itsura ni Presidente Duterte?
Maganda naman ang itsura niya, medyo nakahabol na ng konting tulog. Yun, okay naman.
Meron ba po siyang mensahe para sa mga nagmamahal sa kanya dito sa buong
Ito, mensahe. Ito na tayo sa mensahe ng ating ex-president. Ano kaya mensahe niya sa sambayanang Pilipino? Na halos bayan-bayan o syudad o probinsya ng Pilipinas ang halos umiiyak at nagsisigaw na ibalik na ang dating presidente. Yan nga ang sinasabi nila eh. Pag kriminal ka, walang may gusto sa'yo. Pero ang pangyayari sa ngayon, maituturing ba ninyo na isang kriminal? Itong ex-president nga sa ngayon, andon sa The Hague, the Netherlands. Sa Europa po ito. Kidnapping na ginawa ng gobyerno ng Pilipinas. Hindi naman gobyerno ng Pilipinas eh, gobyerno ni Marcos. Kinidnap si Duterte, pinadala sa The Hague. Ngayon marami na mga isyu ang lumalabas na kung saan wala naman daw talagang ICC na present nang kinuha si Duterte. Wala naman daw international police na andon nang inaresto si Duterte. Minadali lang daw yata ang pagkuha kay Duterte. Ito, pakinggan natin ang mensahe ng ating ex-president. Actually guys, hindi po ito siya pwedeng magsalita kasi hindi pwedeng kumuha ng video doon sa loob ng ICC. Bawal na bawal po. Saka ang unang sinabi kasi ni ES Medialdea na hindi lang easy or yung parang pumunta ka lang sa tindahan na pwede kang bumili. So ang dapat mong gawin kasi may proseso. Halos isang oras mga proseso dyan bago ka makapagbisita doon. So sa ating mga kababayan na kung gustong magbisita, hindi po pwede. Ang immediate family lang po tsaka mga abogado ang pwedeng magbisita sa kanya. Ito na ang mensahe ni President Duterte na sinabi sa kay ES Medialdea.
Mundo?
Tinanong ko siya niyan, sabi niya, mahal, mahal na mahal ko kayong lahat at maraming maraming salamat sa lahat ng suporta na binibigay ninyo sa akin at sa aking pamilya.
Okay. So maraming salamat, ES. Ha? Si ES po ay nagmamadali, nasa baba ng kanyang sundo. We will give you the latest update pag meron naman po. Maraming salamat po. From The Hague, Harry Roque po, your spokes.
Hello, okay.
Bye-bye.
Iyan po ang ilan lamang sa mga update sa kay ex-President Duterte na andun sa The Hague. So kahapon doon sa Toronto, merong rally din, peace rally, na nagpapanawagan na pauwi na si President Duterte doon sa New York. Meron naman sa Milan. Sinasabi ng iba na lumang mga kwan daw yun, mga rally na pinost lang. Pero actually totoo yun. Kasi ang mga OFW ang nag-manage na magkaroon ng peace rally. Panawagan na ibalik na si ex-President Duterte sa Pilipinas. Actually, ang katotohanan po dyan, hindi natin maibalik agad-agad kasi ando na siya sa kamay ng ICC. So, ibig sabihin, dapat nitong... So, balikan natin ibang mga update ng ating ex-president. Someday, makakalabas din siya. Maraming salamat. Ito pa rin, Pinastorya.